Sabi rito ni Erwin Tulfo sa ano, dapat nga daw po ay ituloy.
Mo, dapat ituloy. Diba? Tuloy natin. Kasi nagantay na yung mga tao eh. Wala na pag-usapan namin kahapon doon, pero there's no such resolution. Pag ang napag-usapan namin,
Kasi po, no, sa session, ang ginagawa ng mga members ng Senate, meron na pong nagsusulong na i-dismiss na nila ito. No, ang plano naman ni Chiz Escudero, ang gagawin niyang pag-dismiss dito ay bilang senador, hindi bilang impeachment court. Baka raw magka-problema na naman. So iiwasan na po nila ang pag-convene ng impeachment court. Ang tanong nga eh, dapat ba talaga nila itong i-cancel ang impeachment na to? Para sa akin po, hindi po pwedeng agad-agad ng ganun-ganun lang din. Kasi may mga challenges pa katulad ng motion for reconsideration. Plus, kung inyo hong napansin, marami hong mga legal luminaries ang nagsasabi, pati yung mga sumulat ng Constitution nagsasabi ng sablay. Diba? Meron po tayong tinatawag na doctrine of, ano nga yung isa na yon? Teka ha. Merong ano eh, yung doctrine of, mamaya na nga pupuntahan natin yung doctrine of operative facts. Mamaya natin yung pupuntahan. So eto muna, itong sinasabi rito ni Erwin. Teka.
Humingi yung minority ng hanggang August 6 para ma-review. Sabi ni Senator Ping, kayo mga lawyer, okay lang kayo. Senator Kiko, Senator Pia, eh paano kami mga sibilyan? 98 pages. So, pumayag. Pumayag din si Senator Marcoleta. Actually, Senator Marcoleta wants it kahapon. Finish.
Di ba?
Pero nakiusap. Nakiusap ang minority, bigyan nyo kami ng chance para ma-review. Pumayag po sila Senator Marcoleta.
Ayun. So, pumayag pa. Kaya sinasabi rin ni Joel Villanueva na ano, na mas maganda mapag-usapan din nila yung desisyon mismo ng Korte Suprema, di ba? Natakot lang tong mga to na baka magkaroon ng public outrage, biglang lusubin na naman yung Senado. Tapos ang napansin ko lang noon, kahit na po sinaraduhan yung gate nila, 'di ba? Yung mga pulis, ilan lang hindi pa pinaporma. So mukhang pagka nagkaroon po ng paglusob sa Senado o sa Korte Suprema, eh hindi po yata ipare-rescue sila ni PBBM. <laughs> Dapat lang, 'di ba? Dapat lang. Lintik sila eh. So, ako rin naman eh, dapat po talagang ituloy yan. Hindi po dahil sa umasa na yung sambayanang Pilipino. Di ba? Ito nga sabi rito ni Erwin, no? Nais si Senator Erwin Tulfo na ituloy ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa Senado dahil hinihintay na rin ito ng publiko. Sabi niya. At ito pa ho, lalo na ho yung spokesperson ng OVP, sabi nila na handa rin naman daw sila eh. Oh, we will prove that VP did not violate the Constitution. Di ba? Tapos, Eto, sabi ni Chiz, nagdesisyon na ang Korte Suprema. <laughs> Sangayon ka man doon o hindi, dapat ito'y sundin. Kung hindi, magkakaroon tayo ng constitutional crisis. What the fuck are you talking about, Chiz? Anong constitutional crisis? Okay, granting, magkaroon tayo ng constitutional crisis. Let me ask you, mga kapatid, may magugutom bang Pilipino pag nagkaroon tayo ng constitutional crisis dahil sa impeachment na to? Oh. Di ba? Wala akong magugutom na Pilipino habang nire-resolve ba ninyo yung constitutional crisis. <laughs> At hindi po naman talagang magkakaroon ng constitutional crisis. Yan ay panakot lamang ng mga loko-lokong mga abogado. Dahil unang-una, tanong ko nga lang eh, paano kapag ang Korte Suprema na ang nagkakamali? Sino ang ko-question sa kanila? Sino ang magsasabi na invalid ang inyong ginagawa? Di ba? <laughs> Sabi niya, magkakaroon ng constitutional crisis at baka tingnan tayo ng mga karatig bansa natin na ibang at ibang tao na isang banana republic kung saan sinusunod lang natin ang gusto natin. <laughs> Mali nga yung sinasabing to ni Chiz Escudero dahil hindi po nangangahulugan na nagdesisyon ng Korte Suprema, sila na po yung absolute na makakapagdesisyon ng magiging takbo ng ating bayan. Na kapag ka sila yung nagsalita, di ba, yun na, final na yun. Hello? Final arbiter lamang ang Korte Suprema sa mga bagay na may kinalaman sa usapin po sa batas. Any questions of law. Doon lang po yun kapag ka ang batas po ay magulo. Nagki-create ito ng samot-saring interpretation at nagkakaletse-letse na ang kaayusan ng bayan, doon po sila po pwedeng manghimasok. Pwede nga dapat kusan, maaga pa nagsasalita na sila eh. Hindi nila hinihintay yung mga gulo. Yan po yung constitutional crisis natin talaga eh. Di ba? Final arbiter ang Korte Suprema, pero naghihintay ng petition bago umaksyon. Eh, that's bullshit. Di ba? Dapat alam nyo na na may mali nang nangyayari. Eh, di ba aga pa nagsasalita na kayo sa mga issues? Hindi yung hihintayin nyo may umakyat pa at magpetition sa inyo. Alam niyo, pagka tinuloy natin ito, meron bang nakalagay sa saligang batas natin na kapag nagdesisyon ng Korte Suprema, eh final na ito na dapat ay final and executory to all branches of the government? Wala pong nakalagay na ganon. Di ba? At saka case-to-case basis po yan. Ngayon, since ito po yung impeachment ang pinag-uusapan, nasa Constitution natin, ang sinasabi po doon, ang Congress lang po ron sa accountability of public officers sa Article 11, tanging Korte Suprema lamang po ang merong, ay Korte Suprema, ang Senado, ang meron pong salamenteng kapangyarihan, lalo na ngayon nakapag-acquire na sila ng jurisdiction, yung impeachment court nag-convene na, di ba? Simula ng 19th Congress, tapos ngayon 20th Congress, alam naman po rin nila, tanggap nilang magtatatawid po talaga yan. Pero alam kong may iepal dyan si Marcoleta ang maingay. O yung noisy sa Rofer. <laughs> Ngayon, ha?
Ang sinasabi po ng Korte Suprema rin sa kanilang desisyon ay wala raw pong due process na ibinigay kay Sara Duterte. 'Di ba? Ganun lang 'yun. Eh nakalagay po sa Constitution ay ang third mode of action, third mode of initiating impeachment na inavail ng House, eh ito pong verified impeachment complaint. Tapos ang sinasabi roon, pag naka one-third and then yung articles of impeachment ay yung verified complaint na rin ang magiging articles of impeachment. Tapos ito, transmit na kasi sabi trial forthwith proceed. 'Di ba? So there's no way na ipatawag pa ng Kongreso ng Pilipinas sila Sara Duterte et al. Para tanungin at papasagutin doon sa mga akusasyon, sa pitong akusasyon sa kanila. So, yan pong pagdating po diyan sa sinasabi ng Korte Suprema na hindi po naibigay kay Sara yung due process, diyan po yun pag nag-convene na ang korte, ang impeachment court. Doon po siya pasasagutin at ang mga kasama niya. Anong gagawin natin? 'Di ba? Yung first option ng third mode of initiating impeachment ang ginamit ng Kongreso. Oh. <laughs> Hindi po obligasyon ng House of Representatives na hindi po nila obligasyon ang due process ni Sara. Base doon sa third mode of initiating impeachment, option number 1 o yung through verified complaint. Kasi mabilisan nga yun eh. Pagka nakuha ang one-third votes, transmit and then trial proceed forthwith with delay. <laughs> Oh, sabi rito ni ito pala. Sabi rito ni Monsod, isa ho ito sa mga sumulat ng ating saligang batas ng Constitution. Sabi niya, due process kay VP Sara, trabaho ng Senado, hindi ng Kamara. Yan, oh. It is not that due process of VP Sara impeachment is not contemplated by the Constitution. The due process is observed in the hearings of the Senate, not in the meetings of the House of Representatives. Tama. Yun pong thoughts ng mga taong sumulat ng Constitution natin, yun po yung mga prevailing diyan eh. Hindi nakasulat sa Constitution yung kanilang mga thoughts nung isinasatitik yung laman ng ating Constitution. Pero kung yan po yung nandoon sa transcript of records, yan po ay bahagi, dapat po basihan yan ng interpretation. Wala pong kahit na sino man. Kaya nga ako, suko ako sa sinabi ni Azcuna na yung trial forthwith proceed. Sabi niya, intentionally talaga, without delay, di ba? Immediately, pero merong second definition yan or meaning na pwede naman ang may delay as long as ito po ay justified yung delay. So, eh, gagawin ko. Eh, ganun pala yung diwa niya nung ginawa yung provision na yun. Eh, di yun yun. Di ba?
Tanggap ko, ganitong petsa tayo. Na kasi yun ang nagbigay ng desisyon, ay yun ang nagbigay kay Chiz Escudero ng kapangyarihan na madelay ng madelay ang impeachment. Kasi nga naman may justifiable reason. <laughs> At wala pong kumukwestiyon sa pagiging justifiable ng dahilan ni Chiz Escudero, which is the failure on the part of the House of Representatives. Dapat may kumwestiyon dun eh. 'Di ba? At yan ay dapat pong questionin yan sa Korte Suprema kasi may pang-aabuso po ba si Chiz doon? Yun ang dapat tignan ng Korte Suprema ron, 'di ba? Oh, dumaan ang session ninyo mag-e-end ng hating gabi. Wala ba kayong kakayanan para makahintay ito? Bakit tinakasan ninyo? Hindi ba naibabalita yan na darating yung articles of impeachment dyan anytime within that afternoon? 'Di ba? Nakakapag-extend nga kayo ng hanggang alas 12 ng hating gabi, alauna sa session ninyo. Eh bakit etong maghintay ng articles of impeachment di nyo magawa? Yan ang failure po ng House of Representatives that day. Hindi po nila yan. Or ng mga araw na dinidelay ni Chiz, wala pong kumo-question sa Korte Suprema. Okay? So balansehin lang po natin. Okay? <laughs> Ngayon, eto naman rin po. Sabi rito ng isa pa, si Cayosa. Okay? Sabi ni Cayosa, ang importante dito yung primacy of the 1987 Constitution. Kasi the Supreme Court is not also above the Constitution. I agree, di ba? Mas mataas ang saligang batas. Even the Supreme Court, which is final arbiter lang sila, nag-i-interpret lang. Hindi po sila nakatataas sa Constitution natin. At wala naman pong infallibility ang Korte Suprema. Corruptible din sila. Sabi rito, and the words of the Constitution are very clear that no official, no parts of the government can add or subtract. Saan po yun? Sa mga limitation po na naitakda ng ating saligang batas. Ito. Si Cayosa, ang dati pong presidente ng IBP. Sabi niya dyan, dapat nasunod ang provision na nakasaad sa 1987 Constitution. So, ukol sa kasong impeachment ni Sara. Iginiit niya na wala ni isa sa tatlong sangay ng pamahalaan, executive, legislative, judiciary, ang maaaring manghimasok o magbigay ng ibang kahulugan sa mga limitasyong itinakda ng saligang batas. Eh walang hiya eh. Di ba? Hinimay-himay na ng Korte Suprema sa desisyon nila. Ano lang ang kasong pwedeng isampa sa amin? Di ba? Yun lang bagay yung nag-undermine ng pagiging independent namin and fairness. Kapag kami nagiging bias, doon kami pwedeng masampahan ng kasong impeachment. Ang tanong ko ngayon, alin po doon sa limang impeachable offenses pumapasok yun?
<laughs> Di ba? Yung pagiging bias. Anong violation yan? Yan ba'y impeachable offense? Oh. <coughs> Because if not, di hindi po pwedeng i-impeach sila. <laughs> Yung pagiging bias ba nila ay impeachable offense? Yes or no? Yun lang yun eh. Hahanapin doon. Ano bang sinasabi rito sa five cases of impeachment or yung grounds for impeachment? Pag hindi nagpo-fall doon, di wala. Di ba? So yun ang pagkakamali ng Korte Suprema rito. Tapos sila na rin ang nagsabi sa Presidente at Vice President, ang pwede lang isampang kaso, eh yun lang may kinalaman po doon sa betrayal of public trust, which is napaka-broad po niyan. Maski sa abroad, wala pong specific definition ang betrayal of public trust. <laughs> Sabi niya, kasunod ito ng pagdeklara ng Korte Suprema ng Korte Suprema sa impeachment ni Duterte na unconstitutional o labag daw sa Constitution. Nilabag daw yung one-year bar rule at kawalan ng due process. No? Umani ng batikos mula sa iba't ibang legal expert group at mambabatas ang naturang desisyon dahil umano'y pang-aabuso sa teknikalidad at pagkiling sa kapangyarihan. Huling-huli dyan sa sentence na yan ng si Leonen na hindi namin obligasyon, di ba? Ngayon, dapat po maituloy pa rin sapagkat meron po namang ang Korte Suprema rin po ang naglabas nitong Doctrine of Operative Facts. Minsan ko na itong natalakay, pero para ho masimple lang, ganito lang po yan. Ang sinasabi po sa Doctrine of Operative Facts, kapag ang isang batas na umiiral, no, naging operational yung batas, nagkaroon ng mga epekto, halimbawa naipatupad ito, tapos later on, for example, naipatupad, may mga lumabag, nakulong, di ba? Halimbawa, meron ng ipinatatayo na proyekto para diyan, di ba? Tapos later on, sinasabi na unconstitutional yung batas na yan. So papasok ngayon po itong doctrine of operative facts. Bakit? Kasi yung naging epekto nito hindi mo na mababago eh. Di ba? Kasi valid siya nung una. Katulad po ito ng voidable marriage. Kinasal ka, later on, yung kasal mo, eh napawalang bisa. Bakit? Di ba? Kasi may mga nalabag pala. Oh. Halimbawa, natuklasan na yung lalaki pala, eh, hindi naman pala tumatayo yung pototoy. Oh, sa iba lang pala tumatayo. Di ba? O kaya naman, eh, yung tawag dito, praning, no? May tililing sa utak. Oh, so those are voidable marriages. Yung base sa mga grounds na yon. Diba? So ganoon din to. May batas na pagdating operational, pero later on na-declare na unconstitutional. So ngayon, yun pong epekto ng batas na yon, may nakulong, hindi po nangangahulugan na yung nakulong doon na nagsisilbi ng kanyang sentensya, eh palalayain mo na, tapos sasabihin mo walang nalabag na batas.
'Di ba? <laughs> Maaaring siya po ay mapalaya, pero hindi pwedeng burahin yung record na siya po ay may nalabag na batas. Katulad rin po nito, yun pong articles of impeachment ay produkto ng desisyon o ng naunang desisyon ng Korte Suprema sa kaso po ng impeachment din, yung Gutierrez at saka yung Francisco, na ang initiation po ng day one ng one-year bar rule ay nagsisimula the moment na na-refer ang anumang impeachment case na naisampa and then na-endorso ng miyembro ng Kongreso ng Pilipinas, di ba? Na-refer doon sa Justice Committee. Yun po. Tapos, kung hindi naman po yung option na yon, 1 and 2, ay yung option 3 naman na yung first choice doon na verified complaint na hindi po na walang way para ikaw ay magpatawag ng mga akusado at pasagutin mo sila. Na walang way para yung Justice Committee, di ba? Kasi hindi kailangan ng referral doon eh. Hindi kailangan ng referral doon sa Justice Committee. Na i-refer sa Justice Committee kapag ka one-third ang pumirma doon sa verified complaint. Di ba? So, unang-una, mali po talaga ang ruling ng Korte Suprema doon. Kasi sinasabi nila <laughs> na yung naging aksyon daw ng Korte doon, eh, ano daw, natapos na yung, tawag dito, natapos na yung session, nag-adjourn na ang House of Representatives. And therefore, considered yung na-archive na yon as dismissed. Pero, yun pong verified complaint ng third mode of initiating impeachment, eh mas nauna yun eh. Kung oras ang pagbabasihan, nauna po yung nabigyang pansin. Kasi yun po ay pagkatapos ng akusahan ni Martin Romualdez, si Sara, sinubmit ito sa Secretary General, which triggers sa day 1 ng one-year bar rule. Tapos trinansmit. O mag-aalas 6 na o alas 6 na lagpas mag-aalas 7 na dumating ng ano ng Senado. Oh. And then habang bumabiyahe para i-transmit 'yon, ito po naman ang nangyari ron sa tatlong impeachment cases na hindi nila inaksyonan maliban doon sa maling referral doon sa rules, sa Committee on Rules, ay inarchive nila. Kasi hindi rin naman inaksyonan ng Committee on Rules. In-archive nila ng plenary. Oh. 'Di ba? Kahit po inaksyonan 'yun, late po yung aksyon na ginawa. And again, such action is not equivalent to referral to the Committee on Justice. Eh, Committee on Justice lang po talaga yung proper, yung appropriate committee na dapat pagdalhan doon eh, sa impeachment complaint eh.
'Di ba? So kung ang violation po ng House of Representatives dito eh masyadong tumagal, no, na hindi nila kasi pinadala, hindi nila pinadala yung first impeachment complaint na actually pwede naman nga po nilang pagsabay-sabayin yung tatlo na dalhin kay Martin Romualdez, and that can be considered as one filing or one impeachment complaint. Yun ang sinasabi ng Korte Suprema. Oh. Eh kaya lang ang pinakailaman doon ng Korte Suprema, yun pong patakaran ng House na walang definition kung kailan gaano kahaba yung immediately. Katulad din pala yung immediately ng korte ng Constitution natin na pwedeng may justifiable delay. 'Di ba? <laughs> Sabi yan from Leonora Maher, according to Carpio, SC should held oral argument before ruling. That's correct. Dapat nga po talaga nagkaroon po ng oral arguments. Ganun pagka mga mabibigat ang mga dinidinig nila, ang kanilang hatulan. Kaso wala eh. And obviously, na-receive nila yung reply ng House of Representatives na hindi po nila nabasa. Yun nga yung tanong eh, nabasa nyo rin po ba? Kasi nagtatanong yung Korte Suprema sa specific questions nila. Nabasa nyo ba yung articles of impeachment? Eh ang tanong po naman, ibalik po natin ngayon sa kanila. Ha? Kasi sinasabi nila, yung mga miyembro daw po ng Kongreso na pumirma, yung 240, eh, nabasa nyo ba yung articles of impeachment? Nakita nyo ba yung mga ebidensya? <laughs> Alam nyo, kapag ka gusto nila, no, gusto ng kahit na sino, hindi po requirement kung nabasa nila yung complaint, hindi po requirement kung nakita nila yung ebidensya, because that time is not for them to decide. 'Di ba? Basta't sa kanilang paniniwala lang. Ganun lang yun. Especially, yung mga taong yan, hindi po yan sinto-sinto. Yung mga pumirma sa articles of impeachment. Hindi yan mga tambay na mga addictus benedictus. Hindi ho mga Barbie yung mga yan. Di ba mga matitinong tao yung mga yan, kurap nga lang yung iba. <laughs> Tirador ng flood control projects. Oh. Langya. That's correct. Wala nang oral argument kasi po talagang dati pa, eh baka nga ang sumulat ng desisyon nila eh mga abogado pa ni Sara. <laughs> Kaya nga ang tanong ko eh, nabasa nyo ba yung 96 pages ng inyong desisyon? <laughs> Di ba? Kasi isusulat mo yung 96 pages decision. Eh samantalang kasasubmit lang ng House of Representatives ng reply nila.
Kaya nga sinasabi ko eh, hindi kaya ito, nung unang yung leak na lumabas, hindi kaya ito sinadyang i-leak para tignan kung magwawala ang taong bayan. At dahil hindi po nagwala ang taong bayan, dahil maging ako hindi po ako naniwala eh. Diba? At wala pong nag-react doon. Ang ginawa nila, inilabas nila yung desisyon na yan na inilatag nila. Pero kung nagwala ang taong bayan, nagreklamo, nagbanta sa kanila, malamang po, sinabi nila, baliktad. <laughs> Constitutional ang articles of impeachment. Kasi ang may kapangyarihan po na mag-ruling doon sa articles of impeachment, ang impeachment court. Katulad nun, yung panglima. Di ba? Sinasabi ko nga, hindi po dapat nandun yon. Kasi nung yung involvement ni Sara sa EJK, mayor pa siya. Eh dapat po, ang mga ikakaso sa impeachment ay yung impeachable offenses, that's number one. Pangalawa, dapat po, dahil nga po impeachment process ito, nangyari po yung kaso na yon nung siya po ay impeachable official na. Now, let's go back to doctrine of operative facts. Now, dahil po yung pinagbasihan nitong tawag dito, nitong House of Representatives ay yung third mode of initiating impeachment, first choice, via verified complaint, at hindi po nire-require doon because there's no way para mag-require ka na sumagot ang mga akusado. 'Di ba? Dapat maging malinaw rin, dapat naging malinaw yan sa Korte Suprema eh. <laughs> Na <laughs> wala talagang puwang. 'Di ba? And then ang due process po, hindi naman po yan, I mean, ibig sabihin ang due process pwede po yang maibigay sa ibang mga pagkakataon. Kaya lalo na't may korte naman. 'Di ba? May korte naman eh. Oo. <laughs> Katulad lang din po yan eh. Yung kaso, caught, may pinatay na tao na huli, caught in the act. Yung nangyari. O kaya naman, within hot pursuit operation. Yung taong yun, pwede pong direct filing yun. Ay, direct filing, pwede pong ipa-inquest yun agad-agad. Yung tao. Tapos, makukulong siya. So, doon sa, wala na pong, doon sa pagsampa na yun doon, kaibahan naman po yan doon sa hindi po agad nahuli. 'Di ba? Pagka hindi agad nahuli, lumipas pa yung ilang araw, natapos na yung hot pursuit operation, saka nahuli, edi direct filing mo yan. Paano direct filing? Ay, paano pagkakaso doon? Direct filing pala yung papa-impeach, ipapa-inquest mo agad. Pero, ang gagawin mo ron, dadaanin mo na sa proseso. Sasampahan mo ng kaso sa piskalya, di ba? Hanggang sa magkaroon ng indictment, magsasagutan muna, magkaroon ng indictment, then ang judge ang mag-i-issue ng warrant of arrest. No, ganun. Hahaba ang proseso. So dito po, ganun din. <laughs> Nawala yung mahabang proseso doon sa first choice. Oh.
Ayan, kind of correct ka dyan, sir. Baka kamo judges ng DDS tapos pinasa na lang kay Leonen para kunyari hindi obvious ang pandadaya. That's possible. Di ba? Kasi siya yung ponente eh. Siya yung sumulat ng pinaka ano eh, main decision. Tapos sinama-sama na yung mga desisyon ng ibang mga kasama niya. At nakapagtataka yan, isang dilawang galit kay Digong. <laughs> Ang sumulat ng ganyan. Di ba? Ay nako. Itong doctrine of operative facts, dapat ito po i-consider ito para humatuloy. Kasi hindi po pwede na maglalabas sila ng IRR <laughs> ang Korte Suprema, di ba? Para lamang po hatulan dahil unang-una lampas sila sa limitasyon na itinakda ng korte ng saligang batas eh. <laughs> Para lang, 'di ba? Para lang masabi na invalid yung articles of impeachment. Oo. Tapos ang epekto nito yung previous impeachments, katulad po ng kay Corona, katulad po ng kay Erap, di ba? <laughs> Lilitaw po pala invalid 'yon. So, yung mga ano diyan, yung mga legal team, no, yung mga interesado sa kaso po ni Corona, di ba? So dapat umaksyon na kayo ngayon kasi base rito sa doktrinang inilabas na to ng Korte Suprema, eh nako po, unconstitutional pala yon. And therefore, there's no such impeachment in the House of Representatives happened doon po sa Corona impeachment. Kasi hindi po nagkaroon ng pagpapasagot sa kanya. <laughs> Kaya ngayon ang pagkakamali rito ng Korte Suprema eh. Ito sana, i-consider ito ni Chiz Escudero, yung doctrine of operative facts at ganoon din ng Korte Suprema. Ang tanong na lamang po rito ay ganito. Pwede ba yon na habang nagta-trial ang impeachment court, merong nakapending na ano na MR doon? 'Di ba? Palagay ko naman po pwede naman 'yon. Oh, sabi ni Chiz, eh paano kapag pinilit ng Korte Suprema na tama talaga yung kanilang desisyon? Alam nyo, kahit kailan, kapag kamali, hindi nyo po pwedeng sundin eh. Di ba? Kapag kamali, hindi nyo pwedeng sundin. Isipin nyo, ilan lang yung 15? Ay, 13 lang yan. Ilan na yung mga eksperto rin sa batas ang nagsasabi na ng pagkakamali ng Korte Suprema? Di ba? <laughs> Palagay ko, mas matimbang pakinggan yung mga yon. Oo. Kasi ito, maliwanag na may kinilingan eh. Merong leak na nangyari na ang kapalit nito magiging Chief Justice ni Inday si Leonen. <laughs> Di ba?
Ay, lalo po talagang magsasarado yan matapos niyang malaman na eto palang galing ng alyansang si Tito Sotto, eh, ito yung kumana sa kanya ng paglabas ng 142 billion, di ba? So kung dati si Chiz gusto niya lang na ibida ang mga dilawan, sina Kiko at si Bam sa kampanya, magkaroon ng pagkakataong, di ba? Kasi kaya po, ganito yan eh, para manalo yung dalawa, di ba? Inaasahan ng mga Marcos loyalists, ng mga pro-impeachment, na itong dalawa ay walang tinatanaw na utang na loob kay Duterte. Bagkus may atraso pa si Duterte. Kaya i-convict nila si Duterte. Oh, kaya dinelay ni Chiz para magkaroon po ng pagkakataon na makapagsalita etong mga to, makapangampanya at masiguro na makuha ang pag-asa ng mga loyalista. 'Di ba? Dati ganun lang eh. Eh ngayon mukhang talagang <laughs> mag-ano na yan, magsanib na yan sa DDS si Chiz. Lalo na yung Duterte bloc, eh siya na po yung ibinoto. 'Di ba? That's better, 'di ba?